Kami ay nagkausap, nagkapatawaran, at nagkasundong kalimutan ang nangyari. Kami ay gumawa ng nakasulat na kasunduan at ang kopya ay hawak ko ngayon.
Sa ngayon naman, wala pa namang ginagawa na investigasyon ng FEO. As far as we know, kasi nagkasundo nga sila. Ito lang naman ay unfortunately, biglang may nag-post nung isang video na yon na naging viral, na yung pala, naisip, naalala natin, na-realize natin na non-case na pala dahil nagkasundo na sila eh. Kayo rin ang nagsabi na nagkayakap na sila dun sa police station. Unless na gusto makisali nung nag-post ng video na siya ang complainant. Patutok mo na siya ng baril. Hindi, pero hindi tayo kasali doon. Wala.
Sir, para mas maintindihan lang po ng publiko, maaari pa po bang magkaso ulit yung siklista kahit po nagkaayos na sila?
Nasa kanya yan. Nasa kanya, lahat naman ay pwede. Ang tanong lang doon is mapapatayo pa ba sa korte kung nagkasundo na kayo? Yan lang naman ang konti. Wala eh. Sa ngayon, ang pulis ay... Actually, tinatawagan ko ha. Tinatawagan ko yung tao kasi nandun sa kasunduan ng kanyang cellphone number. Tinext ko rin siya, hindi pa siya sumasagot. And I really respect ang kanyang desisyon kung siya ay ayaw na magsalita. Choice niya yun eh. This is a personal right. We need somebody to act as a complainant kung gusto nating i-file ang threats na yun. It can be a light threat, it can be grave threat. Depende na ngayon yan sa pagalingan na ng mga abogado nila. Pero sa ngayon, dahil wala nga nagko-complain, wala tayong kaso mahawakan dito.
Sir, huli na lang, may mensahe po ba kayo sa publiko kasi kayo ngayon yung parang nagiging, opo.
Ang pakiusap ko lang po sana, kasi masyado na po tayo sa social media ngayon. Sana yung mga vloggers, sana maging responsable sila. Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kaagad magko-comment. Nakita nagkasa, hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari, yung umpisa na mula sa ganung lugar, malayo, mahirap po yun. Yun lang po masasabi ko, sana maging responsable po tayo na vloggers. Yun lang po yung pinakiusap ko lang sa mga vloggers ngayon. Kasi kawawa naman yung mga anak ko, diba, mga kapamilya ko. Parang asama-sama kong tao na hindi naman mangyayari yun kung hindi ako talagang dumepensa lang din. Pero hindi ko na masabi po lahat.